Mga kabayan, may good news. Ang barko ng Philippine Coast Guard ay lalagyan na ng armas. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po, dahil araw-araw na lang China challenge ng China ang mga barko ng Philippine Coast Guard. Kaya napag-isipan ng Philippine Coast Guard na lalagyan ng weapon ang kanilang malalaking barko na palaging ginagamit sa pagpatrolya sa West Philippine Sea. Ito ay sinabi ni Commodore Jay. Tarriela, na isang Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea, sa kanyang speech during sa event ng commemorating the 9th anniversary of the 2016 Arbitral Award. Ang ilalagay na armas ay ang 30 mm na Aselsan Smash Remote Control Weapon Station, na gawa ng Turkey. Ito ay may rate of fire na 200 rounds per minute, at may effective range na 5 kilometers. Ang weapon na ito ay ginagamit bilang depensa sa mga aerial at surface threats, tulad ng helicopters, aerial drones, aircraft, sea drones, ships, at iba pa. Kaya nito sumira ng maliliit na barko at makapag-paralyze ng malalaking barko. Ang barkong lalagyan ng weapon ay ang BRP Teresa Magbanua class ng Philippine Coast Guard. Sa ngayon, ang barkong ito ang pinakamalaki na barko ng Philippine Coast Guard, at ito ay nagmula sa Japan. Para sa kumpletong kaalaman tungkol sa BRP Teresa Magbanua class ng Philippine Coast Guard, aalamin natin ang kanyang katangian. Ang BRP Teresa Magbanua class ay isang multi-role response vessels na ginawa ng Mitsubishi Shipbuilding ng Japan. Ito ay may bigat na 2,260 tons, may haba na 97 meters, at may beam na 11.5 meters. Ito ay may dalawang makina, at may maximum speed na 24 knots or 44 kilometers per hour. Ito ay may range na 7,400 kilometers, at may endurance na mahigit 15 days. Mayroon itong dalawang rigid hull inflatable boat, at underwater remotely operated vehicle. Ang kanyang sensors at processing system ay Fraunhofer Series X and S-band navigation radars, NAVICS, Teledyne FLIR, at EOIR sensors. Napaka-importante ng paglalagay ng armas na ito, dahil malaking tulong ito kung sakaling magkaroon ng di inaasahang labanan. Dahil kung maalaala ninyo noong year 2024, ang BRP Teresa Magbanua ay nag-anchor sa Escoda Shoal ng mahigit 5 months para bantayan ang lugar.
Kung saan ang barkong ito ay binangga pa ng Chinese Coast Guard at nagkaroon pa ito ng damage. Napilitan lang na bumalik ang barkong ito dahil kinukulang na ang kanilang food supply, dahil hinaharangan ng mga barko ng China ang nagdadala ng supply nila. At para ma-repair na rin ang tinamong damage sa pagbangga ng Chinese Coast Guard sa barko. Pag magkaroon na ng weapon ang barkong ito, mag-aalangan na ang mga foreign vessels na lumapit at banggain ito. Dahil sa kulang pa ang malalaking barko ng Philippine Coast Guard. Ang Pilipinas ay umorder pa ng 5 pang piraso ng ganitong uri ng barko sa Japan, at ang unang delivery nito ay sa year 2027. Tapos may inorder din ang Pilipinas para sa Philippine Coast Guard na 40 piraso na 35 meters fast patrol craft sa France, na nagkakahalaga ng 400 million euro, at ang kontrata ay pinirmahan pa noong May 22, 2025. Ang 20 piraso ay sa France gagawin, at ang 20 na naiwan, dito na sa Pilipinas gagawin. Kaya malaking bagay ito, dahil matutunan na ng Pilipinas kung paano gumawa ng mga warship. Kaya kung magsipagdatingan na ang mga ito, lalakas na ang Coast Guard natin. Makakayanan na ng Coast Guard natin na bantayan ang Exclusive Economic Zone, or EEZ ng Pilipinas. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.